Ang video pong ito ay recorded video ng isa ko pong subscriber na nagpatulong na magpalagay ng TODO Data ten sa kanyang SIM card. Ako po ang nag-register ng kanyang D S C M account at naging successful naman po ito. Sundan nyo na lang po ang video. Sa location, select N C R. Sa region, select National Capital Region, N C R. Sa province, select N C R, City of Manila, first District. Sa city, select City of Manila. Sa district, select San Miguel. Sa barangay, select Barangay six three nine. Sa address, i-type ang Mendiola Street. Sa zip code, i-type ang one zero zero five. Pag lumabas ang your verification code is incorrect, please try again, stop o mag-wait ka muna ng mga two hanggang three minutes.
Hindi ko talaga kinat at pinas forward ang video para makita nyo ang actual waiting time. Pag okay na, i-click lang ang resend one-time PIN again. I-type mo lang ang bagong six-digit PIN. At i-click ulit ang proceed. Nice! Registration is successful. I-close lang ang D S C M app at i-open ulit ito. Enter your number and i-click na ang sign in. I-type ang six-digit PIN na galing kay Dito. Then, i-click ang proceed. Then click I accept. I-type ang nais mong M PIN. I-verify ang iyong M PIN. I-type ulit ang kagagawa mo lang na M PIN. Next, i-click ang Customer Promos. Pumunta na sa TODO Data tab. At makikita mo na ang TODO Data ten promo. Para mag-cash in sa iyong D S C M account using GCash, panoorin mo ang videong ito. Do not forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.